Ay piniprito. Sabi ko, bakit kayo kumakain yan? Bakit, Pastor? Hindi ka ba nagbabasa ng Biblia? Basahin natin. So, binasa namin sa Levitico. Aba, oo nga ano. Hindi naman nakalagay na specific na salagubang, pero yung kanyang category, yung bilang ng kanyang paa, ay talagang pasok. Sabi ko, pero hindi yan makakain ng karamihan kung kayo po ay nakakain yan. Sa ibang lugar naman po, yung coconut, meron tong uod. Yan. Ito po ay kinakain din ng ilan. Niluluto ito. Yung katas na to, yung puti. Pag sumabit pa dito sa inyong ano, kinukuha pa. Kinakain. Iba naman po yung alupihan. Ginagawa nila dito ay inaadobo doon, piniprito. At kanila itong tinitinda sa ibang bansa. Ito po ay delikado pero ewan ko po ba sa kanila. Ako ay nakakain na ng palaka. Nanguhuli kami sa Cabanatuan. Tapos ay binoborlesan namin gamit ang abo. At ito po ay piniprito o adobo. O kaya po ay sinisigang, tinola. No? Lumilipad-lipad pa. No. Yung iba naman po ay daga. Nakakain na rin ako ng daga. Nanguhuli kami pagka anihan na, ay nakatikim na po ako ng daga, pati pusa. Sabi sa akin ng kalaro ko, kain ka ng daga. Kinain ko. Sabi niya, masarap ba ang pusa? <laughs> Sabi ko, akala ko daga eh. Yung pala eh, pusa. Malamig po ang pusa sa bibig tsaka sa tiyan. Ang ginagawa nila para patay ng pusa, kasi mahirap patay ng pusa, Kayla. Ang ginagawa nila, nilalagay sa sako, tapos yung sako nilulublob po sa tubig na merong kawayan hanggang sa mamatay. Tapos pag-ahon po noon, yung balahibo niya, sinusuplete. Nang sa ganun ay meron na silang pangpulutan. Ano ang sabi ng Bible sa mga Kristiyano na kumakain ng kung ano-ano? Ang sabi po sa Levitico, ang palatandaan, alinman may hati ang paa na baak ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Ang palatandaan na pwede kainin ay baak yung paa o biak at ngumunguya. Okay? Sabi po sa verse 4 and 6, yung kamelyo, ngumunguya siya, pero yung paa niya hindi baak. Kung papansin niyo po ito, hindi siya baak. Meron siyang hiwa. Pero, kung titingnan niyo sa ilalim, hindi siya baak para balanse yung kanyang paglakad. Okay?
Ang kuneho, bagaman siya po ay ngumunguya, pero yung paa niya ay hindi baak, hindi siya pwedeng kainin. Okay, ganyan din yung liebre, para siyang kuneho.
Oh, wala na.
Ang sabi sa 11:7, at ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baak, datapwat hindi ngumunguya, karumal-dumal nga sa inyo. Hindi yan sabi ni Pastor Yong, hindi yan sabi ng Seventh-day Adventist. Ito ay sabi ng Panginoon. Ang Panginoon ang may lalang sa baboy at siya ang nagsasabi kung ano ang pwedeng kainin at hindi pwedeng kainin ng tao. Sabi po niya, huwag kayong kakain ng laman ng mga yan at ang bangkay ng mga yaon ay huwag ninyong hihipuin, mga karumal-dumal nga sa inyo. Ang salitang karumal-dumal ay higit pa sa salitang marumi. Sapagkat ang karumal-dumal ay kasulaso-laso, pinaka maruming-maruming bagay na hindi katanggap-tanggap. Halimbawa po, sabi ni Noli de Castro, magandang gabi bayan, sa lugar ng Masinop ay may karumal-dumal na pinaslang. O, ibig sabihin nun na hindi katanggap-tanggap, morally. Huwag kayong kakain ng laman ng mga yan at ang bangkay ng mga yaon ay huwag ninyong hipuin, mga karumal-dumal nga sa inyo. Kung ayaw ngang ipahipo ng Diyos, bakit pa natin kakainin? Di ka ho? Sa English, ang sabi po, the pig, because it parts the hoof, is cloven-footed but does not chew the cud. Gusto kong bigyan to ng diin. Ano ang ibig sabihin ng does not chew the cud? Okay? Tingnan natin ang pwedeng kainin, kagaya ng baka, bulalo, pares, albor, wala si albor. Ang digestion ng baka, kung bakit siya pwedeng kainin, scientifically, in-explain yan ng mga scientists. Ang Panginoon ang nagsabi kung bakit. Una, kung bubuksan natin ang kaniyang digestive system, makakita tayo ng apat na parte ng kanyang tiyan. Una yung rumen, sunod reticulum, papasok sa omasum, sunod abomasum. Okay? So pag kumain siya ng damo, pupunta ito sa rumen. Ang tawag doon sa rumen na ginigiling po yung kanyang kinain, cud, partially digested. So hindi na siya damo. Meron na siyang laway. Nilawayan na siya. Pagkatapos yung cud na to, pupunta sa reticulum, tapos tsaka pa lamang niya ulit ngunguyain. Two times niya ngunguya. Kaya nga sabi ng teacher ko, "Oy, Jose, ba't ka ng chewing gum? Parang kambing ah, nguya ka ng nguya. Iluraw yan." Kasi, yung baka, yung kalabaw, yung kambing, kahit hindi na sila kumakain ng damo, nguya pa rin sila ng nguya. Dahil ang kanilang pag-process ng kanilang pagkain ay halos maghapon ginagawa. Ang sabi po ng Bible, ang kambing, ngumunguya, Yun yung term na ngumunguya, does not chew the cud. Ngumunguya, ibig sabihin ng tao ngumunguya. Hindi basta ngumunguya, kundi merong dalawang partition sa kanyang tiyan. Gayun din po ang tupa, pwedeng kainin. Gayun din po ang kalabaw. Ang kabayo, ngumunguya, pero hindi ba yung paa niya, kaya sabi ng Panginoon, huwag ninyong kakainin. Pero merong nagkakarne ng kabayo. Sino nang nakatingin ng kabayo? Ha? Yung aso, walang partition yung kanyang tiyan. Kaya although, sabihin natin na nagmunguya siya, pero hindi talaga yung term na ngumunguya, o does not chew the cud, sabi sa Bible na meron pang paglabas ulit ng kanyang cud para kanyang kainin muli. Pansinin niyo po, lagi ko kong sinasabi ng malinis na hayop, ang kanyang gatas ay iniinom. Okay? Ang gatas ng kalabaw ay pwedeng inumin. Nakainom na ba kayo ng gatas ng kabayo? Ah. O kaya gatas ng pusa. O, nanganak yung pusa, gatasan natin. O. Eh, gatas po ng baboy. Pwede? Nakainom ka na? O hindi. Diba? Ang baboy, talagang marumi kasi yung gatas, hindi mo gatas ng leon. O, di, hindi kinakain, di ba? Hindi nga iniinom ang gatas, gatas ng unggoy. O, may nagsabi sa akin, "Pastor, pwede kainin ng unggoy kasi ngumunguya, nandito yung kanyang pagkain sa buko. Tapos, sa baka yung paa." Hindi ganun yung pagnguya na sinasabi ng Bible. May partition yung kanyang tiyan. Sabi po sa Levitico 9, 11:9, ang mga ito inyo makakain sa mga nasa tubig, alinmang may palikpik, may kaliskis sa tubig, sa mga dagat, sa mga ilog ay makakain ninyo. Ang palatandaan po ay meron pong palikpik at kaliskis. Ang pating, wala po siyang kaliskis. Kaya hindi po kinakain ang pating. Ang pusit, walang kaliskis, pero hindi siya pinapakain ng Panginoong Diyos. Sasabihin natin ay, "Masarap, pastor." No? Lalo na yung calamares. May mga Adventist pa ba dyan kumakain ng calamares? <laughs> Eh, pwede ba kayong mag-testimony kung gaano kasarap? Huwag na kayong kumain ng calamares, yan ay pusit. Hindi yan pinapakain ng ating Panginoong Diyos. Ang hipon, wow! Diba? Na-allergy na ba kayo ng hipon? Malakas po ang allergic reaction yan sa mga taong hindi sanay. Sabi nila, "Pastor, may kaliskis naman ang hipon na." O, eh, di sige nga, bumili kayo sa palengke, sabihin niyo sa tindera, "Ipagkaliskis mo nga ako ng 1 kilong hipon." Sabi niya, "Ano ipagkaliskis? Eh, balat iyan." O, di ba? Shell yan, manipis. Wala yang kaliskis. Yan tawag yan ay ipis dagat. No? Hindi yan kinakain. Eh, yung oyster, talaba. Oh, sarap ah.
Hindi ako nakain ng oyster, ng talaba, pero yung oyster sauce, pastor, masarap. Lalagay mo sa gulay. Hindi ko alam yan, Adventist ako, pero hindi ko alam. Di ba? May mga gayaan. Huwag na kayong gumamit yan. Merong oyster na vegetarian. Yun ang gamitin nyo. Tahong. Ako, favorite ko to. Dito lagi nag-away nanay tatay ko. Yung tahong, pag nilagyan mo ng luya, oh, kasado na. Tsaka asin. Talagang malasa. Pero alam niyo ba kung saan niya nakukuha? Dito sa Cavite, nadaanan niyo na. Kung gaano kabaho ang lugar, kung saan tumatae yung mga tao, andyan ang mga hipon, talaba at tahong. Ay, ang tawag dyan ay scavenger, tagalinis. Ngayon, mahal ka ng Diyos, bakit kakain ng mga naglilinis sa dagat? Di ba? Sabi po ni Doc Will, ni Doc, ano pa ito? Willie O. Red tide, babala, huwag kayong kakain. Ibig sabihin talaga, pag red tide, ang daming toxins na nakain nila. Itong mga tahong na to, mga talaba na to, kaya ipinapaiwas sa tao. O, alam ng mga doktor, ilang tao na ang napatay sa Pilipinas sa pagkain ng tahong. Isusugal mo ba ang pamilya mo sa pagkain ng tahong? Hindi mo alam kung may red tide o wala. O sabihin natin, hindi pa naibabalita, pero kayo yung buong pamilya nyo kumain ng tahong, kayo ang ibabalita kinabukasan. O, ganyan katalino ang Diyos, mag-Adventist ka, hahaba ang iyong buhay. Di ba? Sabi ng Panginoon. Ito pang puffer fish, masarap daw ito. Pero pag kinain nyo, tigok kayo. Last year lang, this year lang, ang daming nangamatay. Ang sarap, pastor, eh. Sige nga, kumain ka, pagluto kita ng puffer fish. Ang basihan ba ng pagkain ay sa sarap? Di ba? Hindi. Masarap ba? Masarap daw. Mga kapatid, kung basihan ng pagkain ay sarap, mga kapatid, may mas masarap pa sa puffer fish. Di ba? Sino nang nakatry? Oh. Eh sabihin ko sa inyo, masarap mang-rape, masarap magnakaw, masarap ba talaga?
Hindi po.
Masarap pumatay, lalo na kung galit na galit ka. Masarap mamaril. Di ba? Hindi masarap, mga kapatid. Pansamantala lang yan. Sabi ni Satanas, masarap yan, pero papatayin ka ng mga bagay na iyan. Alam niyo ba ang mga sakit sa sanlibutan ito ay galing sa mga bawal na hayop? Oh, saan galing yung SARS? Paniki. At saka itong malapusa na ito sa gubat. O saan yung galing yung MERS-CoV? Sa camel. Tsaka paniki din. Yung influenza virus o swine flu. Alangan sa kalabaw. Swine nga eh, di ba? O saan yung Ebola virus galing?
Paniki.
Paniki. O saan galing yung rabies? Ha? Aso. Fox. Paniki. Ito pang honey badger. Pusa.
Sige nga, pili kayo ng kakainin dyan. Oh. Wala. Kasi alam ng Diyos, marumi yan. Hindi yan pinapakain. Sabi po ng World Health Organization, merong 28 new diseases in the last 20 years. Galing po yan sa mga pinagbabawal na pagkain na kinakain, lalo na sa China. Oh, eh saan galing ba itong COVID na ito, di ba?
China.
Hindi lang sa China, saan galing hayop? Panike, di ba? Kasi meron ng mga exotic food. Kinakain nila, kung ano-ano kinakain nila, hindi pinapakain ng ating Panginoong Diyos. Ang Panginoong Diyos ay parang gumawa ng isang sasakyan yung isang tao. Ang sabi niya, huwag mong lalagyan ng tubig. Pag nilagyan mo yan tubig, ano mangyayari sa sasakyan mo? Sira. Ganyan din po ang tao, sabi ng Panginoong Diyos, alam niyo ba na ang inyong katawan ay templo ng banal na Espiritu? Nananahan sa atin. Once na binyagan ka, may Holy Spirit ka na. Siya yung nagsasabi sa'yo ng tama at mali. Pag sinabi niya huwag kang manigarilyo, huwag kang kumain ng bawal, pakinggan mo, sapagkat ikaw ay kontrolado na ngayon ng Holy Spirit. Sabi po, if any man defile the temple, the Lord will destroy us. Pero sa totoo lang, tayo ang sumisira, hindi talaga si Lord. Pinapahintulutan lang ni Lord, yun yung term na yon. Hindi si Lord, nanigarilyo ko, tapos pinatay ako ni Lord. Hindi si Lord, ikaw pumatay. Ano lang yun, paradoxical, parang ganon, sabi ni Lord. Alam niyo ba, ang sigarilyo ay mas marami pang napatay kaysa sa bala at sa atomic bomb na nalikha sa sanlibutan ito. Pero bakit tinitinda halos diyan sa kalsada? Libre lang. Hindi mo na kailangan ng giyera. Ikaw bumili ka lang, maghitit ka, in 10 years may cancer ka na. Ha? 8 million deaths. Ha? 1 million deaths due to second-hand smoking. Every year! Hindi mo na kailangan lumaban sa China. Papatayin ka na talaga. Number one na pumapatay sa mga Pilipino, gawa din ng paninigarilyo. Kaya nilagyan nila ng sin tax. Ano yun? Para daw mas yumaman. Alam niyo yung mga sikat sa Marlboro? 5 yan, lahat yan, may cancer lahat. Ang sabi ni Wayne McLaren nung mamamatay na siya, "Tobacco will kill you and I am a living proof of it." Kunwari ka, cowboy ka, no? Siga. Pero wala na. Ito mo si Ramon Revilla Sr. May butas dito, robot na. Bago magsalita, pipindutin yung robotic na boses niya. Oh. Ito sila lahat. Ito. Asan na yan? Yan, yan. Lahat yan. Nagka-cancer lahat yan. Napapanood ko yan nung bata ko, Marlboro Country, di ba? <laughs> Yung matatanda niya, alam niyo na ho yan. Hindi na naabutan ng mga kabataan to. Sabi po sa Exodus 20:13, "Thou shalt not kill." At sa bawat hit-hit mo ng sigarilyo, 2 minutes ng iyong buhay ay nawawala.
Another one is alcohol. Sabi ng iba, ang first miracle ni Jesus Christ is wine. Kaya tayo may uminom ng emperador.
Ako nga dyan.
Ang wine na tinukoy doon ay bagong katas, pisa, hindi pa siya na-ferment. Iba yung fermented at iba yung unfermented. Yung unfermented, yung wine na iniinom natin, pwede uminom ng alak yung Kristiyano, basta walang alcohol. Kapag ka uminom ka niyan at merong alcohol, nagkakasala ka sa Diyos. Sabi po sa Korinto, hindi ba ganyan nalaman ng mga liko, hindi magsipagmana ng kaharian ng Diyos? Ano ang katumbas ng pag-inom ng alcohol? Ang sabi po, hindi ka magmamana ng kaharian ng Diyos. Sino-sino? Ang mga mapakiapid. Sino pa? Na nagsasamba sa Diyos-Diyosan. Ano pa? Niya mga mangangalunya, niya mga nang bababae, ha?
Kabit. Ako, ng babae ako.
Niya mga
Apid sa kapwa lalaki.
mapakiapid sa kapwa lalaki. Hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Ano pa? Niyang manlalasing.
Oh.
Saan kayo nakakita na lasing na umamin na sila'y lasing?
Ato.
Hindi ako lasing, pastor. Wala.
Ato, umiinom to ng alak ko.
Nakainom lang ako. O, di ba? Hindi totoo yun. Sinungaling yun. Gagawin ka sinungaling ng alak. Marami nang pinaghiwalay na tahanan ng alak at isa ako sa living proof. Ang tatay ko nagiinom, nasa plaza, tulog, magdamag.
Umiinom to ng alak ko.
Aaway ng nanay ko, pagbalik niya, wasak ang lahat ng gamit namin, pagsusuntukin. Ang alak na ito ay sumisira sa mga tao, sa kanilang mga pagkakaibigan. Marami ng alak ang nagdulot ng pagkaanak na hindi sinasadya, mga best friend na nagkaaway-away dahil sa alak na ito. Sabi ng Diyos, hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Pastor, ang hirap. Pero ang sabi ng Bible, I can do all things through Christ gives me strength. So dito na po tayo nagtatapos. Mga kapatid, sa langit, wala na pong bagay na papatayin tayo para tayo mabuhay at kumain. Sa langit po ay ibabalik na yung dating pagkain ng tao. No, wala na pong patayan ng tao sa hayop at hayop sa tao. Dito sa lupa, kumakain pa tayo, pero pagdating dun sa langit, totally wala na po talagang pagpatay. Wala nang kakainin ng mga bagay na kagaya noon. So, yun lamang po ang mensahe ko sa gabing ito. Pagpalain tayo ng Panginoon.